Isang masayang araw po. Ito yung ating mga dumalaga na pinakakastahan. So, yan po sila. Anim ang ating dumalaga. May isa po tayong bulugan. Sinusubukan natin yan si Batik kung paano ang magiging performance niya. So itinawid po namin sila. Diyan lang naman sila sa kabilang kulungan galing. Wala na po tayong palakihing malalaki dito sa ating original weaning growing area. So ito pong number 1, ang laman ay itong ating mga pinakakastahang dumalaga. Yung number 2 at number 3 po, bakante na. Yung huling 11 na malalaki, inabot po ng 30 to 40 kilos, naidala na natin lahat kay Kafarmer Engel. Yun pong siyam naman nating dumalaga na pinaiedad pa, ay ilinagay muna natin dito sa ating temporary pen. Pero anim na lang po ito. May bumili po ng tatlo. So ibinigay ko po yung tatlong magaganda na gusto po ay puro itim. So yung dalawang batik po ay nandito pa. Ayan po sila. 35 to 40 kilos po yung nakuhang dumalaga. So yan po, bakante itong ating kulungan. Nasabugan na po uli itong second weaning growing. Ito pong third, aalisan lang ng sukal. Yung pong mga sanga-sanga. Yung mga damo po, hahayaan natin yan. So ito po ang susunod nating paglalagyan ng ating next batch na awatin come mid-April. At ito po ang pinakahuli nating iwinalay. 40 heads po yung bagong walay at may kasama silang apat na dati nang nakawalay. Isinama ko lang sa kanila para isang pen na lang po ang ating pinag-aalagaan. So ayan po. Maliliksi. Doon po sila sa may silong, tabi ng painuman, nag-i-stay.
So yan po ang ating mga palakihin. At yung mga dumalaga naman po ay pag nakastahan na at sure ng buntis ay itatawid natin doon sa dulo. Yun po ang ating magiging breeding pen. Pero hindi po sila magtatagal dyan. Pag nakaanak na po at ready nang maiwalay yung mga biik, ay itatawid na rin namin sila doon sa ating first at second breeding pen. Para po yun ang ating magiging concentration ng pag-aalaga. So ito po, in preparation, yan, nagputol po kami ng mga puno, yung mga sanga, para po may panggatong tayo. At ito naman po, ang area na paglalagyan sa mga dumalaga ay inihahanda na. Kaya po sinabugan na uli ng apog at asin. Maluwag-luwag po ang gawain natin ngayon dito sa farm. Gawa ng kakaunti ang ating alagang baboy. Nai-out po natin yung mga malalaki. So nagre-repair lang po kami dito dun sa paliguan. Marami po yung naging bitak-bitak. Ang hindi naman po nagmamadali yan. Itong ating silungan ay aayusin din po. So magsasama-sama po dito siguro ang mga almost 20 na inahin. Dito po sila manganganak, pero hindi nga po magtatagal at itatawid natin sila papunta po dun sa unahan. Yung ating first at second breeding pen ay nandun lang sa unahan na bahagi ng farm. So, doon ko po itutuloy ang ating video. So, dito po tayo sa may unahan na. Ito ang ating ide-develop na weaning growing area rin po. So, itong dating silong na pinaglagyan ng mga kambing, scrape po natin yan para maalis yung dumi ng kambing. At dito naman po tayo mag-aalaga ng mga biik. So, i-develop rin natin yan para po sa ating weaning growing area. At ito nga po yung ating second breeding pen naman.
At pasok po tayo, may mga umanak na tayo sa ating mas nakababatang mga inahin. So ito po ang ating mga mas nakababatang inahin dito sa second breeding pen nakapwesto. At pag po umanak ay kinukulong muna para hindi masyadong nanggugulo yung bulugan sa ating mga inahin. So yan po, ito ay lima ang kanyang mga biik. Ito naman po yung kanilang pakainan. Yan po ang ating bulugan. Anak po ni Bobby. Kaya mistiso pong Quezon Black ito. 50% QB, 50% Pampanga Native. Yung mga nakagala pong biik na ito ay yung ating ginawa nung nakaraan. May mga mule foot po tayong mga inahin dito. Pero hindi po lahi nung mule foot na galing Quezon yon. Lahi po yon nung mule foot nating matandang bulugan. Po, 6, 7 po yung kanyang mga biik. So ito po yung ating medyo ay mga grupo ng ating mga inahin. At kasama, ayun po si Puti Anchan. Si Puti po ay nandun sa kabila. Solo pa rin siya dahil nga suspect na kumain po siya ng biik. Kaya hindi muna natin siya isinasama sa mga alaga natin na may biik. Ito po yung grupo ng ating mga bagong dumalaga. May kasta na po ang mga ito. Nasaan yung mga friends nyo? Bakit dadalawa kayo? Lima pong magkakasama ito. Silang dalawa lang ang magkabarkada ngayon. Sa pag-ikot po natin, ito po yung mule foot.
Mahaba po ang katawan. Kaya lang po ang disadvantage, mahaba po ang paa. Yan, compare nyo po, yung baboy na yan, dun sa ating matandang inahin. Mas prefer ko po yung mas maigsi ang paa. May lumalabas din po naman na mahaba ang katawan pero maigsi lang ang paa. Pero yung mga mulefoot po, gawa ng matangkad si mulefoot, nagmana po siguro, kaya mahaba rin po ang kanilang paa. Yung mga anak po ni Third, maigsi po ang paa nun. So ito po yung isa nating inahin. 8 po ang bilang ko dun sa kanyang mga biik. So aayusin naman po natin itong ating part din po ito ng second breeding pen. Maglalagay po tayo ng painuman at aayusin itong mga shed. Ang laman po ngayon nito ay si Puti. Yun, nasa ilalim po ng shed na yon kaya hindi masyadong litaw. So may mga additional po tayong alaga at nadagdagan na naman ang ating mga biik. So yung matatanda pong inahin, medyo mahina na talagang umanak, may bagong anak doon. Tatatlo po yung naging biik niya, patay pa yung isa. Kaya po talagang panahon na para mag-umpisa kaming magkal sa ating mga matatandang inahin. Dito man po sa mga bata at sa mga susunod nating alaga, pag meron pong mahina ang production, ay amin ang aalisin agad. Hindi ko na po masyadong patatandain yung ating mga inahin pag mahina po ang production. Yan po si Mariano, may dalang mga sanga ng malunggay. So, bibigyan po yung mga umanak para ma-enhance ang kanilang milk production. So hanggang dito na lang po muna ang ating video for today. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay. Please share, like, and subscribe.